Hi guys! Nandito ako sa Bharatpur Hospital at naka-admit ako. Nilagyan na nila ako ng swero. Kasi balak lang talaga namin kumuha ng result ng blood test at saka po ng schedule. Kaso sabi ng doktor ay i-admit na ako ngayon para maoperahan na ako bukas. Kaya nandito kami, ayan, nandito kami sa ward kung saan dito mag-aantay mga pasyente para sa schedule nilang operation para bukas at marami ng tao dito. Bale, ang nangyari guys ay biglaan, hindi na kami nakauwi ni Asis. Kaya kanina si Asis na lang ang umuwi para kumuha ng gamit para dalhin na rin niya si Ama. Ayan. Ayan, nandyan si Ama kasama niya. At eto naman guys ay yung kinaumagahan na to, papunta na kami sa operating room. Maaga to, mga 8:30. Ayan. At papunta sina Judy at si Julie at saka si Ading Ruth. Nandyan sila. So ayan, papasok na ako. Ayan, at ayun, naiwan si Asis sa labas kasi ayan na yung pasukan kung saan ako maoperahan. Bali, ngayong umaga, tatlo kami ang naka-schedule. At ito ay video ni Judy kung saan nailabas na si Tonton sa operating room. Ako ay naiwan pa sa operating room. Ayan na si Tonton. Si Judy na ang nag-video dyan. And eto, nilagay nila sa higaan niya. Bali, sabi ko, bakit sila bumili ng higaan? Meron siyang higaan doon. Marami daw lamok, kaya bumili sila niyan, sabi. Parang binili yata ni Judy or basta yon, si Judy or si Julie. Ayan, nahawakan na nila si baby. Buti talaga naka-video si Judy ng video ng paglabas ng baby kasi wala na talagang time si Asis mag-video, guys. Ayan. Ayan, ang ano ng hospital. Ayan lahat yung video nila. Buti sinend sa akin ni Judy ang kanyang video.
Going in the mountain,
Thank you so much at meron akong maipakita sa inyo. At eto yung paglabas ko ng recovery room. Nasa cabin na kami. Nandyan palagi Julie, Judy. Nandyan palagi si Ruth. Yan, hi guys. Ayan, eto na yung madaling araw at kapapadede ko lang kay Tonton. Ayan, natutulog na siya dito sa aking tabi at ako ay hindi man makatulog. Alas 2 ng madaling araw yan. So, bali dito sa cabin, dalawa kami na nandito. Tapos yung mga tagabantay naman namin. Ang sarap ng tulog niya, oh. Ayan, kayo na humusga sino ang kamukha niya guys sa amin. Pero yan na yung ating baby bunso. You want to kiss Ading? Kiss na. Wow, very good boy, Kuya Ashe.
Tuwing nagigising, hinahalikan niya. Pangalawang kiss niya na yan. Tulog pa yung maliit.
बाबुलाई माया लाग्छ।
Hindi pa, tulog pa, pero gusto na niyang kargahin. Bagong gising, bagong gising, kiss agad. At gusto daw niyang kargahin. Tulog pa. Sarap ng tulog eh. Oh, nahikab
Wake up.
Jesus. Muti.
Whose face?
Mamang. Noong una sabi ko, hindi ko alam kung sino kamukha, pero yung mukha niya, kamukha ng mamang ko. Pakita niyo yung picture ni mamang pag nakauwi tayo.
Oh?
<laughs> Ha? Lola. Lola. My Lola in the Philippines, you tell. My Lola in heaven.
God.
Yung mata niya, ganun, maumbok. Maumbok yung mata. Naulan dito, guys. Naulan. Kagabi pa, magdamag ang ulan. Madilim ang paligid. Hi guys, good morning and happy holiday.
Happy
Happy Palm Sunday po sa ating lahat. And dito sa Nepal naman ay Holi. Happy Color Festival of Colors. Ayan, Festival of Colors ngayon dito sa Nepal. And ngayon na rin kami madi-discharge, guys. Ayan, pinapaburp ko, katatapos lang niyang magdede. At inaantay ko lang yung doktor na maglilinis sa aking dressing.
Can see Tonton. See your face, Anna. Show your face.
Don't put I like that. So, inaantay ko lang, papalitan nila yung dressing ko, lilinisan nila, tapos Uuwi na kami.
So, I'm packing.
Ayun, nagliligpit na. Ready, ready na kami makauwi after 4 days. Kasi pumunta kami dito ng 20, 21, 22, 23, 24, ayan. 21 hanggang 25, almost 5 days. Ayan. Na nandito kami sa hospital. Pero, ayun nga, nagliligpit na. At inaantay ko lang yung mga nurse na magtatanggal and ready to go na tayo. Ayun si Kuya Asher. Say good morning, anak ko.
Good morning.
Good morning.
You're happy?
Yes.
Now you see your ading?
I don't know.
I don't know. Can I talk now?
She, dirty that one.
Dirty.
So, ayun. Bye-bye. Kita-kita tayo, guys.
Hi guys! <clears throat> Kaya nakikita nyo sa background natin, nandito na kami sa bahay. Dumating kami kaninang umaga. Hindi ko lang alam kung anong oras yun. Siguro mga 11 or magto 12. Kasi nalinisan yung aking dressings, mga dressings. Nilinis nila yung sugat ko mga 9. 9 yata yun, 9. So after nun, may inasikaso si Asis na mga papel-papel tulad ng birth certificate ni Tonton. Galing sa hospital, di ba? Bibigay nila yung birth certificate ng bata. Tapos yung papel na manggagaling doon sa hospital, yun ang dadalhin naman namin dito sa may ward dito sa amin para ma-issuehan ng birth certificate si Tonton. Bukod doon, inasikaso din niya yung mga nireseta ng doktor. Gamot ko for, may mga iba 5 days, may mga iba 7 days. Tapos merong ano doon, pang 45 days na gamot. Tapos yung insurance ni Tonton, inasikaso din ni Asis at nakatanggap nga daw siya ng, yung sa yellow na papel, binigyan siya ng 800. Tapos may 2,000 yata na binigay galing sa ano, sa hospital sa Bharatpur. Tapos yun yung ginamit niya na pera, pinambili ng gamot ko. Tapos yung may mga papel na inasikaso siya, may mga binayaran din siya, ganyan. So, kaya medyo natagalan kami. Tapos, yung patakbo naman niya ng motor, ay ng motor, <laughs> ng tuk-tuk. <laughs> Ano, mahina lang kasi sa totoo lang guys, masakit na. Nung pinalitan yung dressing kanina, sabi sa akin nung nurse, pwede akong gumamit ng belt, pero loose lang para i-hold, para hindi siya masakit. Ayan. Yung belt na ginamit ko nung buntis ako kay Tonton, yun yung ginagamit ko ngayon. Basta loose lang, sabi niya, loose lang. Huwag lang masyadong mahigpit. Pwede, sabi niya, sabi nung nurse, pwede daw. Ayan, pasensya na, nagtatakip ako kasi hindi ako pwedeng magbra. Kasi, ano, pinupush ko na magpa-breastfeed kay Tonton para hindi kami bibili ng gatas. Although, nag-struggle ako nitong nakaraang araw kasi wala talaga akong gatas. Kahit anong massage ang gawin ko, gawin yung sa may operating room, minamassage din ng doktor. Kasi sabi niya, wala ka talagang gatas, wala ka talagang gatas. Sabi nila, ano mo lang yan. Sabi nung isang nurse, sabi niya, kahit wala kang gatas, itry mo na ipa-dede pa rin sa bata para magkalaman. Ngayon, Nung nakalabas nga ako sa recovery, sabi nila hindi ako pwedeng kumain ng solid, kailangan ano lang, liquid, soup-soup lang. Sinunod ko yung soup at sabi ko kay Asis, huwag niya akong bibigyan ng malamig na tubig. Alam niyo yung mineral siya pero hindi siya malamig, pero sabi ko haluan mo pa rin siya ng mainit. So pagising pa lang na pagising sa umaga, warm water ako, soup, yung soup na binibigay sa kantin. Actually hindi bigay, bibilhin mo yun sa kantin. Kaninang umaga, nagkalaman, ano siya, namumugto, anong tawag doon? Naninigas siya at saka masakit siya dahil may gatas na siya. Kaya ipupush ko na magpa-breastfeed kay Asher. Kaya sabi ko, siguro kahit hanggang 3 months, 3 months na iinom ako ng more on warm siya at saka more water. Ay, ano tawag doon? Basta yung mga soup, soup, soup talaga para makapag-produce ako ng enough na milk para kay Tonton. So, ayan, ipupush ko kasi yung gusto ko dati na magpa-breastfeed kay Asher, hindi ko siya nagawa, guys, kasi talagang kakapiranggot talaga. Hindi siya nakukontento. Pero ito naman, simula paggising niya kaninang umaga, gatas ko lang yung ginamit ko. Okay naman, kontento naman siya. Ayun, hanggang ngayon tulog pa rin. Nakatulog din ako, siguro may 2 oras din akong tulog. Kasi talaga kagabi wala akong tulog kasi ano, nagising siya ng alauna at hindi siya natulog. Tapos pag ibinibigay ko kay Asis, ano siya, nag-iiyak siya. Kaya tabi ko siya kasama si Asher, tabi ko silang dalawa. Hindi ako masyado nakatulog kaya antok na antok ako kanina. At least 2 oras. Si Asis ay nakatulog din. Pagdating dito, siya yung nag-asikaso lahat, naglabas siya, nagligpit-ligpit ng konti dito. Hindi pa siya tapos. Sabi ko, huwag mong i-ano. Sabi ko, pwede naman hanggang bukas, hanggang sa susunod. Kaya lang iniisip nga kasi niya, kahit papano daw, kapag may tumawag na pasahero, para kahit papano may income din. Yun ang sabi niya, pupunta ganyan. Sabi niya. Nasasayangan din kasi nung nasa hospital ko pa naitawag ang mga pasahero niya. Sabi niya, nandito ako sa Bharatpur. Pero kaya inaano niya yung trabaho dito, minamadali niya kasi kahit papano. Alam niyo yan, pag may tumawag, o sige, may tumawag ganyan. Nandito kanina si Naama, tumulong din maghugas. Siya yung nagsampay ng mga ibang damit na nilabhan. Ayan, so, ayun, nakaraos niya.
Nakaraos na tayo sa ating, ay, sorry anak ko. Nakaraos na tayo sa ating panganganak. Ay, yun lang, medyo masakit pa. Bali, eto, tatanggalin tong ipinalit after 2 days. Papatanggal namin. Hindi pa natanggal yung tahi, guys. So, after 2 days, ipapatanggal to. Tatanggalin na rin yung tahi. At saka, di ko alam kung, pero nung kanina, nung tinignan ng doktor, sabi niya okay na daw. Pero, iano ko muna. Sabi niya na wag mabuka. Pero masakit pa siya. At saka yun yung turok ko sa likod, yun yung nararamdaman ko ngayon. Hanggang ngayon nararamdaman ko siya masakit. Parang maghiwa-hiwalay ang aking mga buto-buto. So, ayan. And syempre, sa lahat ng prayers nyo, guys, sa inyong lahat, sa lahat ng prayers nyo, para sa aming, ano, safety delivery ni, ano, <laughs> para sa aking, ano, safety delivery at para din kay Tonton, maraming maraming salamat. So, siguro napanood nyo naman yung video ni Ading Ruth. Sabi ko, "Mag-video ka, ikaw ang bahalang mag-update sa kanila." Sabi niya, kasi alam mo, hindi talaga ako makakapag, ano, hindi pa ako makakapag-video. Sabi ko sa kanya, nung unong-una sila doon. Si Judy, si Julie, si Ruth, araw-araw sila na andun. Si Judy, nagpapadala ng pagkain, pagkain sa tanghali, pagkain nila sa gabi. Galing kay Judy lahat yon. Lalo nung paglabas ng baby sa ano, sa operating room, nandyan sila, sila yung umalalay kay Asis kasi si Asis yung nagiging runner dun na takbo dito, bili ng ganyan, yung iuutos ng doktor kung ano yung dapat niyang bilhin. Kasi sabi ko nga sa inyo guys, sa public, ang Bharatpur, lalo sa OB-GYN department, ano, magagaling ang mga doktor doon, saludo talaga mga doktor doon, ano, napakabait nila, mga staff, mga nurses nila, doktor, mga OB-GYN nila, mabait nila talagang. Makita mo naman talaga nila, inaalagaan ka din naman nila kahit nung nasa operating room ako, kinakausap ako nung anesthesiology, ayan yung mga staff doon, kinakausap nila ako. Kasi siyempre hindi naman maiwasan na kakabahan ka talaga. Pero salamat talaga sa mga doktor. Bali ano, yung nagpaanak sa akin babae, ano, surgeon babae. Basta, saludo ako sa mga doktor, mga Bharatpur. Thank you talaga sa kanila kasi inaalagaan naman talaga nila yung kanilang mga pasyente. Talagang tinatanong nila, ganito, ganyan. So, saka na lang ulit ako magkukwento, guys. <laughs> Pero grabe yung experience ko ngayon sa panganganak ko kay Tonton. Kasi alam niyo yung Nung nanganak ako kay Asher, merong dextrose na hindi ka magugutom, hindi ka mauuhaw, binigay nila sa akin nun dun dati. Pero itong panganganak ko kay Tonton, wala. Fasting, 24 hours fasting, guys. Gutom. Pero sabi kasi sa akin ng doktor, after 12 midnight, after 12 midnight ng March 20, hindi na ako pwedeng kumain. Di, kumain kami kasi nagpadala pa si Judy ng pagkain sa amin ng gabi eh. Kumain ako ng kanin, ang dami ko yung tinola na niluto ni Judy, ako lang ang nakaubos nun lahat, sabaw, kanin. Ako lang kumain nun. Kasi nga, ang inano ko nga yung magkaroon ng gatas nga para ma-push ko yung pagpababreastfeed ko. Kumain din ako ng saging. Nagpadala si Judy ng saging, ng ano, kumain din ako nung kinain ko din yung saging nun. Sabi ng doktor, after 12 midnight, sabi niya, hindi ka na pwedeng kumain. Sabi ko, yes, doc. So, akala ko naman kasi, kinaumagahan na ganyan, yung isuswero ka, bibigyan ka ng, alam niyo yung hindi ka magugutom, hindi ka wala. Sinwero lang ako, na hindi about sa ano yun, basta swero lang yun. Di, sinalang ako ng maaga, ganyan. Pagkapanganak ko, nakaramdam ako ng uhaw at saka gutom. Tapos bawal kumain. <laughs> Sabi, after 6 hours. Nag-expect naman ako ng after 6 hours, eh, makakakain ako kahit man lang sana, ano, yung konti lang. Kasi gutom na gutom na ako, guys. Sabi niya, hindi pwede, tubig lang daw talaga. Nag-hallucinate ka na sa loob na recovery room kasi. Alam niyo yung gutom na gutom ka, uhaw na uhaw ka, tapos sasaksakan ka ng napakatapang na painkiller. Sabi ko, parang para akong lumulutang sa alapaap. Wala nang laman yung utak ko. Feeling ko parang nakalutang na lang talaga ako na ganyan. O, hindi na. <laughs> Ay, grabe ang gutom ko. Hanggang sa lumabas ako sa operating room, wala akong kain kasi <clears throat> 24 hours ako sa operating room, guys. Dinala ako doon ng alas 12 ng 21 hanggang alas 12 ng 22. Wala akong kain. Gutom na gutom talaga ako sa recovery. <laughs> Kaya after nun, nung nakalipat na kami sa cabin, <laughs> sabi ko kay Asis, gusto kong kumain ng madami. <laughs> Kaya lang sabi ng doktor, hindi pwede. Sabi niya, soup ka lang muna. Pwede kang kumain pero soup, mushroom soup, chicken soup. Hindi pa pwede ang chicken. Hindi ako pwede kumain ng chicken pa. Sabi niya, kailangan makautot, kailangan ano daw, kailangan makapupo ka muna bago ka kumain ng kanin. Ay, naku, grabe talaga. So, ayan guys, in-update ko lang kayo guys. Nakauwi na kami dito sa bahay. Maraming maraming salamat. Ayan, yung mga previous na video na napanood nyo, ay, yung mga ibang video yan, video no Judy.
Lalo nung ano, nung inilabas na sa operating room si Tonton. Kasi wala nang time si Asis na mag-video nga, gawa ng siya yung tagatakbo doon. Minsan nga inuutusan pa ni Asis si Julie na bumili kung ano yung dapat bilhin kasi gatas, ay, bote na maliit, si Julie yata, sina Julie yata ang bumili pa sa labas. May mga bilihan naman doon na gamit ng mga bata din kasi. Sa loob ng hospital may mga pharmacy din kasi doon. Kaya, pero pasalamat ko talaga sa mga Chituan Mamshies. Shout out Chituan Mamshies, thank you so much. Nandun sila. Sina Saisha, Cecile, nandun sila kahapon. Nagdala sila ng mga, ano, juice. Yes, anak ko. Scissors, yes, papa, ano ko. Juice, biscuit ni Asher, juice, prutas, samosa ni Ama. Alam niyo yung mga pinagdadala nila. <laughs> Thank you talaga, Chituan Mamshies. Thank you so much. Ay, nako, si Julie, si Judy, si Ading Ruth, Saisha, Cecile, yung mga bata. Ay, nako. Maraming maraming salamat talaga, guys. Sa inyong lahat din. Mga, ano, thank you so much. Lahat ng mga greetings nyo. Ayan, thank you. Mga prayers nyo. Thank you so much.
Mommy, Mommy.
Yes, anak ko.
Papa, no.
Papa is tired, anak ko. You know already, Papa is tired also, not only Mommy. Okay, okay, okay. So, yun guys, update, update. Kukwentuhan ko kayo guys sa mga susunod. Grabe ang experience ko talaga ngayon sa panganganak ko kay Tonton. <laughs> Ay, nako, may mga nakakatawa na, ano, alam nyo yun. So, ayan, nandito na kami sa bahay. Anong tawag doon? Nakaraos na tayo sa panganganak natin. Ayan. So, ayun, natutulog na yung ating baby bunso. Thank you so much, everyone. God bless us all. Bye.